Ma'am Medi, ah, humihingi kayo ng barangay clearance para saan po? Anong...
Para pa maglulun po sana ako sa bangko.
Ah, so barangay clearance ito na nagsasaad na wala kayong mga atraso, wala kayong kompromiso, o wala kayong kaso.
Opo. Actually po may nagreklamo sa akin.
Mhm.
Kasi mahabang kwento po yun eh.
Mm.
Kasi ang ganda ng record ko po dati regarding about kahit tignan nyo yung pangalan ko po sa Google, lalabas yung pangalan ko po.
Okay.
Pero ngayon, nung umupo na po siya, kasi last year po, iba po yung kapitan namin.
Hmm. Okay.
Kumuha pa po ako ng barangay clearance, good moral po ako. And then suddenly, just a few months, sabi niya may nagrereklamo daw sa akin po.
Okay.
Hinarap ko naman din po yun.
Okay.
Pero actually, hindi siya yung nagpadala. Tinawag lang po ako ni Uncle G, yung isang kagawad, na may nagrereklamo.
Okay.
Sabi niya, okay po Uncle, kahit busy po ako, pumunta po ako. Hinarap ko po yun.
Itong mga kaso na sinasabi niyo, mga nagreklamo sa barangay, ay nagkaroon talaga na nakatanggap kayo ng summons, yung ganyan. Nagkaroon ng proseso sa barangay.
Isang sumon lang po yung natanggap ko.
Okay.
Kaya ang sabi ko, pupuntahan ko po na lang yan po, po sa planta.
Mm.
Sabi ko, so sabi ng isang kagawad, oo, nakausap ko na siya, pupuntahan na lang niya doon.
Mm.
So hindi po parang natuloy yun.
Okay. Pero kasi po, meron rin tayo dito mga nagrereklamo sa inyo. Alam niyo rin po yan.
Yes, alam ko yun, ma'am.
Para sa mga netizens, paliwanag ko lang, Shari ha, si Ma'am Medi nagrereklamo contract sa barangay captain.
Opo.
Mm-hmm.
Pero nalaman natin habang uh, inaayos, iniimbestigahan itong kasong to, na meron rin palang mga nagrereklamo kontra kay Ma'am Medi.
Oo, kasi kinulikta niya po eh.
Okay. At ito ngayon, ang mga nagrereklamo sa'yo ay tungkol naman sa pera na kailangan mong bayaran sa kanila dahil sa di umano'y utang sa na-deliver ng mga kagamitan.
Oo. Opo.
Mga gamit ito para sa resort. So dalawang kaso ang ano natin ngayon, ang pag-uusapan natin.
Opo.
Yung hindi pagbibigay ng barangay clearance ni barangay chairwoman, okay?
Mm-hmm.
Tapos ito naman, yung tungkol naman sa mahigit kumulang, umabot daw sa twenty-two million, ma'am eh. Ang uh, pagkakautang mo dito sa mga taon to.
Ma'am, ang ganda yun, kaya gusto ko rin po yun, ma'am.
Okay.
Isalpak niya po yung ebidensya niya na
Opo, pero pero
Okay.
sinasabi niya.
uh, yun lang din po ang sinasabi ni Kapitan Attorney nung uh, nakausap po ng staff
Oo. Mm-mm.
Oo.
po natin. Uh, yun po ang sinasabing rason, ma'am, na kaya daw po hindi kayo mabigyan ng barangay clearance dahil may mga
Oo. Oo. Yan po.
Reklamo.
Yan, ma'am.
atraso din daw po kayo.
Patunayan niyo po yan kay Kapitana kung mayroon siyang ilalabas.
Ang tawag kasi natin dyan, ministerial duty. Ano?
Opo.
Kung walang kaso, malinis ang record, pwedeng-pwede na ibigay niya.
Opo. Opo.
Pero once na magkaroon ng uh, may inangat or uh, may
Mm-hmm.
Opo.
isinampa na kaso sa inyo, kinahiring na yan o hindi. Kung walang settlement pa ha, hindi po po pwede magbigay ng clearance.
Wala pong settlement man at walang kasong ganon.
Walang ano, walang kaso.
Makakasama po natin, ma'am, yung mga nagrereklamo po sa inyo, ha?
Opo, walang problema.
Okay.
Sasagutin ko po sila.
Sige.
sixteen po nakatao ang nandito sa pangunguna po ni Mary Grace Victoria.
Okay.
Ma'am,
Okay.
Dito, dito lang po.
diretso po tayo dito. Opo.
Dito lang po ha.
Opo.
Dito na po. Opo.
Ah, ah.
Ang una pong nireklamo ko si Kapitana. Bakit wala po siya dito?
Yes.
Ibang mukha ang sinasampa niya. Siya lang.
Tanungin po natin sila kung ilan sa kanila at sino sa kanila ang nakapag-file ng kaso Laban kay Mamedi.
Opo. Oo. Oo.
Meron bang nag-file ng kaso sa inyo sa barangay?
Ma'am.
Ah, may, ako po,
Ah, saang barangay mo final?
sa barangay, ano po, sa Umingan, sa San Leon po.
Umingan. Sa barangay Umingan. Kailan mo final yung kaso?
Ano po, ah, January ten po nung dineliver, bale, binigyan po siya ng tatlong beses na sumon.
Mm.
Ah, hindi po siya sumisipot. Kaya anong pong February three, kumuha na po kami ng certificate to file action.
Okay. Oo. Pero according to Mamedi, wala siyang natanggap.
Wala po.
Okay, sandali lang ha. Yung pagpapadala ng summons, Shari, meron niyang proseso.
Ano po?
So, ibig sabihin, kung napadala minsan, pangalawa, pangatlong beses, meron nag-affidavit of service. Tama ba? Para magpapatunay na wala doon or hindi tinanggap. Sino pa ang nag-file?
Barangay po, ma'am.
Mm.
Kami po.
Ano naman ang kaso na for payment?
Ano siya, ah, nag-avail payment po na hindi siya nagbayad.
Ano ang inavail ni Mamedi?
Ah, lechonan po, manok. Lechon business, yes po.
Lechon manok. Uh, lechon business?
Yes po, nag-renovate kami ng store niya.
Okay.
Kasama equipment, training, lahat po.
So, yung equipment and training dumating doon sa...
Yes po, ma'am.
Okay. Ano naman po yung sinampa ninyong kaso?
Wala pa po kami sinampa, pero sa Lingayen po, dapat magsasampa kami, anim kami. Kaya lang po yung dalawa po, may case na pong ongoing, dapat syndicated estafa.
Ano po ang kiniklaim sana ninyo kay Ma'am Medi?
Kortina.
Yung pong kortina na, na inanuhan namin sa window niyo lahat.
Pero nakabayad din ako, di ba?
Nagbayad ka sa akin?
Tanungin mo sa asawa mo kung ilang bisis.
Magkano binayad mo?
Tanungin mo sa asawa mo.
Ah, magkano binayad mo?
Ah, sandali lang.
Ah, yero po at
Ano na ngayon sa'yo?
Hmm.
steel deck.
Magkano umabot?
Worth seventy thousand po.
seventy thousand.
Sanlatera po, ah, four hundred thousand po.
Ano po ibig sabihin nun?
Ah, yung isasanla niya sa amin yung property, kapalit is titira kami.
Titira.
Okay. So, binigyan po ninyo siya ng four hundred thousand.
Opo. Yes po.
Nakatira kayo ngayon sa property niya?
Hindi po.
Okay. Anong property po ang inoffer ninyo sa kanya?
Sa, sa ano po, nostalgia po.
Sa Nostalgia po, ah, sa Dasmariñas.
Kasi umalis na po sila, ma'am, kasi titira na daw sila sa iba.
Sa bahay na po namin. Kasi may nakuha kami
Opo.
Okay.
na bahay namin. Nung time na bago kami maghanap, sinasabi niya, s- tutubusin niya na daw.
Oo.
So naghahanap na kami ng bahay.
Pero
Sir, ang sabi,
Hanggang sa mako.
tumira, tumira kayo.
Yes po,
tumira.
Tumira kayo for how long?
tumira kami. Eight months.
Eight months. Pero may utang pa rin siya na four hundred thousand sa inyo.
Mm. Meron pa rin po, hindi pa rin niya na-settle.
Okay.
Ang sinabi namin na solution na lang, maghanap kami ng renter, parentahan na lang muna yung property.
Tapos sa inyo
Opo, sa
Opo, sa, sa
mapupunta.
amin mapupunta
kanila mapupunta.
Okay.
yung...
Nangyari ba yon?
Nangyari siya for the first three months.
Okay.
After nun, yung pala, yung three months na yun, ah, kinakausap niya na yung renter namin.
Magkano ang rental?
ten thousand po.
ten thousand. Napunta ba sa inyo?
Nila.
Po.
Napunta sa inyo. Kaya lang,
Ah, yun po, ah, kinakausap niya na yung renter namin, kino-convince niya na saluhin ang property.
Isaluhin ang property.
okay.
Opo. Yun po, ah, nag-agree sila, nagkaroon sila ng settlement.
So nagkaroon ng double transaction ito
Yes, ma'am.
Opo.
on the same property. Na maling-mali mo yung ma'am, ha?
Yes, ma'am.
That can constitute estafa, ha?
Hindi, ang sabi niya po, ma'am,
Mm.
Okay. So may kaso na ba kayo na pinapaano?
Wala pa po, ma'am.
Okay. Then isa yan.
Kasi hanggang ngayon, umaasa kami na ma...
Okay. Ikaso na ninyo. Ikaso na ninyo yan kasi actionable yan eh.
Mm. Mm.
Bakit ako may nakikita dito two million? six million?
Mga pera naman na to.
Yan po bang six millions kay Colonel Retired Buro na dati kong best friend na nagpasok ako na investment na akong binaliktad. Yan ang totoo, kasama ng kapatid niyang si Colonel Retired Buro at saka si Kapitana.
Oh, Christina Boro.
Yan ang mga
O, tapos,
Ongoing na po yan.
totoo.
Case.
hanggang yan.
Ongoing po yan na case.
O, sige. Vilma Baloloy ng Sweden.
Oh.
Maraming taga-Sweden.
Oo, oo, oo.
Opo, kasi tumakas siya doon.
Tatanungin natin. Titignan, sasagutin ko kayo lahat dahil hindi ko kayo tinanggihan.
Okay. Sa nakikita ko dito, ma'am, mukhang marami tayong pananagutan. Hindi pa ako umaabot doon sa kina, sir.
Oh, ma'am. Ayan, haharapin ko yan, ma'am.
Sa kung, kasi ang dami eh.
Sasagutin ko yan lahat dahil hindi ako guilty. Sinabi ko yung sa litsunan, ma'am.
Mm.
Sinabi ko kay Kapitana, Kapitana, sabihin mo sa kanila dahil nakabili na ako ng ibang materialis, kunin na nila. Hindi ko alam kung sinabi niya kasi may agreement po kami, ma'am, eh, nakukunin nila, hindi nila kinuha.
Kaya ganun po, hindi po pwede po na basta sasabihin lang kay Kapitana tapos si Kapitana sasabihin sa kanila, ha?
May kasulatan po kami, ma'am, eh. Nakukunin nila, hindi sila sumipot.
May kasulatan ma ba?
Opo, hindi sila sumipot, ma'am, sa usapan.
Mayroon po kaming kasulatan sa barangay, ma'am, pero gamit na po, nagamit na yung gamit
Oo.
Kaya sabi niyo, kukunin namin
namin.
Oo.
kahit gamit na ng ilang araw. Yun ang sinabi niyo. Kaya sinabi ko, opo, opo.
So magkakaroon ng parang may damages ito. Kumbaga parang may at the very least rental.
Kaya hindi nila kinuha, hindi nila binalikan.
Okay.
Opo.
Bakit naman ginamit po ninyo kung hindi naman pala ninyo ano?
Kasi ganito, ma'am, yung, yung trinabaho nila hindi po tapos. Tapos sinearch ko rin po na ang dami nagrereklamo dahil sa company nila. Ma'am, one week lang yung materialis na ginamit nila yung machine, hindi umandar. Oh, hindi po umandar.
Mhm.
Bago po yun, pero hindi siya umandar.
Hindi po totoo lahat po yun.
Ma'am, itisting natin kung gusto mo, ilalive ko pa.
Okay.
Nag-training po kayo, may mga pictures and ano po tayo, videos na nag-training sila, na all set po ang lahat,
Ma'am, one week po yun. Hindi, hindi po yun. Kaya nga, ma'am, di ba ang
Okay.
na-deliver lahat at good ang condition ng lahat.
usapan kukunin ninyo? Bakit hindi nyo kinuha?
At good ang condition ng lahat.
Yes, ma'am. Ay, inamin, inamin niyo po yun sa barangay na good condition po namin
Hindi nyo kinuha.
Yes,
dineliver
O yun, ma'am,
may statement ka.
sa inyo.
ten days po lang yun nagamit. Pero bakit hindi nyo kinuha?
Ah, so ibig sabihin, umabot talaga ito sa barangay yung kasong
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Opo!
ito.
May mga pulis
Tapos
Ma'am, kasi Not just a
pa nga po
hindi ano.
few days lang yun, ma'am. A few days lang yun.
nag-escort sa amin.
Ah, okay. So ayan, uulitin ko ha.
Kasi ma'am, dumating sa point,
Dahil nga may kasong ganun, ma'am, <clears throat> hindi, medyo mahihirapan tayo doon sa barangay clearance.
Ma'am, yung mga magulang ko sa Canada, matatanda na sila.
Hoy! Ang galing mo! Hoy!
Ah.
Hanggang ngayon nagtratrabaho sila. In-scam niya.
Hoy! Alam mo, di ba ang nanay mo nagpadala sa akin, ang sabi nila, babayaran daw yung P S E ng kapatid mo dahil dalawang beses nagpakasal para kami magpap...
Ay.
Huwag kang magsinungaling! Huwag kang magpasinungaling. Ikaw nga wala kang trabaho eh.
Sandali, sandali. Sino nagpakasal? Nagpakasal sa inyo?
Hindi po, yung lala, yung kapatid niya po na retired, kasi ganyan po ang technique nila yan, ma'am eh.
Ay.
May dadalhin na babae yung kapatid niyang retired, sasabihin, ay, ikaw lang dinala ng kapatid ko dito.
Ikaw ang retired.
Ayaw mo, alam mo, ganun ang ginagawa niyo sa lahat ng babae. Ilang beses nagpakasal
Ay.
So sino ang nagpakasal?
ang kapatid mo?
Sino ang ano? Sino ang pinakasalan ng kap- kapatid mo?
Yung retired colonel po.
Kapatid mo si retired colonel?
Opo,
Yes, ma'am. Pero
Oh, nagpakasal kay Medi?
kapatid niya po. Hindi po.
hindi po, hindi yan pinakasalan, ma'am, dahil hindi siya gustong pakasalan.
Ay, alam mo, oh my goodness, alam mo ba nakita yung kapatid mo?
Ah, okay. Pero gusto ba sana nila magpakasal?
Iba na ang pinuntahan.
Ha?
Hmm.
Alam niyo, ma'am, ito pa, ma'am, eh.
Scam ang usapan dito.
Yung nanay ko pumunta ng Sweden dahil ito nagpanggap na ng anak.
Alam, tang, ang, alam mo, nanganak,
Tapos nangan, nanganak daw ng kambal at namatay daw.
Alam mo, hindi niyo ba makikita magkakasama tayo buntis. Mga tangi, ang galing niyo talaga gumawa ng kwento.
Mami, tanong niyo kung ilang taon na siya. Kung manganganak pa siya.
Ako, fifty-two. Bakit ko sasabihin?
fifty-two, manganganak ka pa?
Oh my God. Ilang beses kami magkakasama tayo ng ilang...
Meron po tayong video dito, mga kapatid.
Oo.
At uh, ito po, I think, galing po sa ating mga complainant. Paki-play po natin.
Sino si Roel?
Sino po si Roel?
Yan ang gusto mo?
Sinapak. Sino po yan?
Subukan mo!
Yung nakaitim.
Subukan. Paano mo nasabing ninakaw namin yon? Meron kang resibo ng manager namin.
Sino, Sinuntok po kayo, Sir Roel?
Gusto mo? Usap-usap tayo?
Kami din.
Ah,
Naniningil po kayo.
Subukan mo! Huwag mo akong gaganyanin!
Hindi pa namin
Kailan ito? Kailan ito nangyari, Roel?
Ano po yan?
January eighteen. Ano ang sinisingil ninyo, Roel? Yung steel deck.
Paano mo nasabing ninakaw?
At saka yero worth seventy thousand.
seventy thousand.
Planta ang nag nagbigay sa'yo, sasabihin mo
Bakit mo isasauli? I- ipinatong mo na sa bahay niyo. Walang tumawag.
Hoy, tinawagan ko Hindi kayo kilala.
Nandun kami nag-antay sa'yo.
Paano mo nasabi yan may resibo ka, ma'am?
So lahat na lang nang nakukuha mo rito, isasauli mo na lang.
Alam mo, sasabihin ko sa'yo, yung mga nautangan ko, walang problema yan.
Yun na lang rason mo eh.
Babayaran ko pag uwi ko ng Sweden.
Ma'am, baka hindi na kayo bumalik.
Kung makakabalik ka.
Oy, ang gagaling ninyo. Kaya tingnan natin. Kahit pagtulungan niya ako, fifty kontra sa isa, lalaban ako. Thousand ang mga natutulungan kong tao na inosente.
Wala na.
Sarili mo tulungan mo.
Oh.
Thousand ang natulungan mo, thousand ang nakulimbat mo rin.
Ano naman po ang reklamo ninyo? Ano ang
Ma'am, nakuha na kami ng seven hundred twenty thousand.
May utang daw ako sa kanila.
seven hundred twenty thousand na
ako, ma'am.
Nakuha.
Na may umutang sa kanila.
Kasi sabi niya, Oh yes ma'am, sabi niya ma'am na gusto niyo mag-investment kasi
Cash po?
Kayo ang tumawag sa akin sa Sweden.
Ako ma'am, si, kasi wala ko ma'am si Randy na yung kinakasama niya ma'am, yun ang pakilala sa akin, kabats ko sa Navy, retired Navy ako.
Oh.
Tapos pinakilala sa akin to, tawag ng tawag sa gabi. Hanggang sa in-invite kami na mayroon daw siyang
Tawag ng tawag o kayong tumatawag sa akin. Excuse me, kayo ang humihingi ng tulong sa akin.
Ay, naku, wala kaming interes sa tumawag sa'yo.
Okay, sandali lang sir. So, ibig sabihin, ito, meron na kayong final na kaso.
Sa korte po, Na-dismiss po yung
Yes ma'am.
Okay.
una.
Kaya nga ma'am, nag-file kami sa Tresa ma'am para i- i-claim talaga na sagutin niya talaga yung mga kwan
Ano po yung na-dismiss na kaso?
Yung ma'am, yung pinal ko sa kanya ma'am.
Saan?
Sa Tanza ma'am, Tanza Municipal Trial Court. Kaya tumas kami sa...
M T C.
Oh ma'am, tuma- tumas kami sa...
So, ongoing pa ito.
Yes ma'am.
Ma'am, ito, ang sa akin lang ha, ang dami nila.
Oh.
Tapos iba-iba.
Oo, ma'am. Mag- Mag-aasama, magkakampany po yan. Yan po, grupo yan sila, isang company.
Nagkakakilala lang kami dahil sa'yo.
Nagsaksi si Kapitana.
Hindi, ikaw yung nag-live. Ikaw yung nag-live na nasa Tulfo ka, kaya inanuhan namin yung Tulfo.
Diba? ko dahil Alam ko ang katotohanan, napapakinggan ako ni Tulfo sa side ko. Dahil
Kaya nga nalaman namin nandito ka eh.
Oo, kaya, Dahil wala akong kinatatakutan.
Kaya nga pinahold ka namin eh.
Dahil ang sabi ko, babayaran ko yung kurtina pagdating ko sa Sweden.
Tapos dinelete niya yung live. Pero meron kami kami.
Ulit-ulit na lang yun. Ilang beses na yun.
Bakit ikaw, anong obligasyon ko sa'yo? Anong obligasyon ko sa'yo, ha? Sabihin mo anong obligasyon ko sa'yo.
Obligasyon mo?
Ha?
Ayun yung hiniram mo sa akin.
Magkano?
Hiniram ko sa'yo?
Magkano?
Paano ko hirap sa may trabaho? Eh, kayo ang...
seventy thousand yung ano, pinauna mo, kinuha mong kwan.
My God! Ang galing! Ay!
Ini-establish ko lang kung pa- kasi hindi sila magkakakilala.
Opo.
Ha, hindi sila magkakakilala. Gusto ko lang i-ano na kayo taga Pampanga, Bulacan, Tarlac, Dasmariñas, Cavite,
Pampanga.
Tarlac po.
Tarlac, Cavite, Pangasinan.
Tarlac din.
Yes, ma'am.
Ma'am, hindi naman ninyo ipinagkakaila na meron kayong naging transaction sa kanila. Ha?
Mm-mm.
Kaya ibig sabihin, may pananagutan kayo sa kanila. Ngayon, sa kung papaanong paraan na matutugunan ninyo yun, kasi ma'am, mga maliliit na negosyante lang naman ito.
Opo, hindi ko po tinatalikuran yun, ma'am. Opo, ma'am. Ang sinabi ko sa kanila-
Kayo ang yaman-yaman ninyo sa Sweden, ang lamig-lamig pa dito, ang init-init.
Ang sinabi ko, ma'am, sa kanila, pag-uwi Pag uwi ko po ng Sweden, Sweden, babayaran ko sila.
Kasing init ng ulo ko na ngayon. Okay. Pwede po siguro na mag-execute kayo ng special power of attorney or certification.
Ginawa ko na yun, ma'am. Ginawa ko na yun.
May asawa pa po kayo doon? Sa Sweden?
Wala po, divorce po ako.
Ah, divorce na kayo doon sa Sweden.
Opo, ginawa ko na po yun, ma'am.
Okay, ngayon, hindi natin ma-access yung pera ninyo.
Mm. Eh, wala po.
Okay.
Wala.
Kasi ang mahirap po niyan, ma'am, eh, pagka nakaalis kayo, pahirapan
Wala na, ma'am.
Ay, hindi po ako, ma'am.
Wala na, wala na.
Paano po, paano po kami, ma'am?
Huwag mo isalang sarili mo
Paano po
Bye.
dahil, ma'am.
kami, ma'am? Bye-bye,
Wala.
Ma'am,
Philippines.
Bye-bye.
sabi ko po, ma'am, ha?
Bye-bye.
Kung tumawag tayo sa ano sa video call sa Sweden ng mga
Sweden.
Ang dami.
na-scam niya doon.
Oh, pwede na yun.
Ah, pwede, ma'am.
Pwede, pwede rin.
Tumawag ka, ma'am. Tumawag ka na,
Pwede,
The best.
ma'am.
ma'am.
Okay, meron ba tayong ah, access to the Sweden group?
Oo, sige. Mm.
Kasi mukhang uh, na-contact rin yan.
Pwede. Kaya Manong Sika, nandito ka.
Mm-mm.
Inyati, anong, ano mo sa akin?
Uy, nandito asawa niya.
Ay, asawa niya.
May utang ka dito. May utang ka dito sa asawa
Sino?
Ay,
niya.
Oo, inay.
Okay.
ito.
Ma'am, sa inyo,
Okay na, ma'am. Wag niyo na pong ano.
Ay, may hiram po siya sa akin, ma'am.
ano naman ang utang?
Ma'am, sa
Magkano po, ma'am?
Nagbayad po ako ng twenty. Nag-file din, nag-file din po yan, mana, ate, ma'am eh.
Wala na, wala kahit bayad mo.
May utang po siya sa akin. Ah, modular learning po kami that time. Kaya ah, sabi niya may tutulungan daw po siya. Panlabas daw po sa ospital nung nag, nagpapatulong sa kanya. Nung tumatawag po siya, humihiram po siya.
Paano niyo po nakilala si ma'am?
Yung boyfriend po niya, yung kamag-anak ko po.
Si Randy. Kamag-anak mo si Randy.
Opo.
Okay. So, ganyan. Meron tayong mga...
Magkano pa yung balance namin kasi nagbayad ako sa'yo?
Ano, ah, kwinenta ko yung interest, kulang pa yung twenty thousand na naibigay mo.
Oo.
Kaya yung fifty-three, kukwentahin ko na naman dun sa kwan, sa
Oh.
Magkano po yung principal? Magkano po original?
fifty-three thousand po.
Original po, fifty-three thousand.
Opo.
Pero ang nabayad niyo po, twenty.
Kahit na-dismiss po yung kaso po, ma'am, na wala akong ano, nagbayad pa rin po ako sa kanya ng twenty.
Oo, sa interest po. Na, na-dismiss po, nag-file po kasi ako kasi hindi po siya nagbabayad.
Mm.
Small claims court.
Small claim po, pero nagbayad pa rin ako.
Ngayon po, opo, small claims po.
Ah, okay.
Yun po, ma'am, sa Lechonan, ang two days lang noon, kinukuha. Sabi ko, ma'am, kung gusto niyo kunin, chinat ko po si ma'am.
Magkano ba ang total doon sa two hundred eighty thousand?
two hundred plus. Oo.
Magkano nabayad niya sa inyo?
Pinapakuha ko po sa kanila po, ma'am.
Okay.
Actually, ma'am, nagpunta po kami sa location niya during that time. After one week po kami nag-set up doon na hindi siya bumayad.
Mm-mm.
Bumalik kami. Sabi namin, pull out na lang namin within
Oo.
Opo.
the moment.
Hindi pa ginagamit noon. Okay.
Gamit yon ng time na yun kasi nakapag-training na
Gamit na, ipupull out nyo.
Ah,
sila.
Nag-approve naman ako.
nakapag-training. Okay.
Ayaw niya ibigay kasi ang gusto niya, balikan namin for some other day kasi nga daw, eh, kailangan daw isettle mo na doon sa barangay, due process, blah, blah, blah.
No, ma'am. Oh, yun yun nga po, ma'am, sa tamang proseso.
Kasi nga daw, pag pinull out namin, iaano niya kami, kakasuhan niya daw kami ng trespassing.
Mm.
So, syempre kami,
Kaya nag-sit po kami ng date, ma'am.
Nung din, inintay ko,
Okay.
Natakot din kami, ma'am, during that time
nung sinit ko yung
Okay, tama nga
kasi pag
date,
naman. Tama naman rin kayo.
kinasuhan po kami.
Baka kasuhan kayo.
Opo.
oo.
So, syempre, opo.
Na bas, baka maging kayo pa naging magnanakaw.
Kanina po kausap po namin si Barangay Chairman.
Opo.
Mm.
Ang nirereklamo niyo po is gusto niyo pong kumuha ng barangay clearance.
Mm.
Opo.
Ang problema po, madam, pagtawag po namin kay Barangay Chairman, hindi daw po kayo marilisan ng barangay clearance, gawa po ng napakadami daw po.
Ayun nga yun, ma'am.
Ito po ay bumabase lang din po kami sa records po ng barangay.
Kaya ngayon, ma'am, naka...
Kami, madam, dito po sa Wanted sa Radyo, hindi po porket kayo po ang unang lumapit sa amin, madam.
Mm-mm.
Alam ko po yun, ma'am.
Kayo, tatalulundag po kami ng tulong sa
Mm-mm.
Hindi.
inyo. Kaya po kami po ay
Alam...
Mm.
nag-background in uh, investigation din po kami.
Investigation. Oh.
Tinawagan po namin si Kapitana kung ano po ang tunay na nangyari. Nalaman po namin na marami po talaga ang nagrereklamo.
Yun nga mo, ma'am.
Kaya po hindi po maibigay ni Chairman sa inyo yung clearance.
Yun, ma'am, marami nagrereklamo. Ang tanong ko po, ma'am, yung marami sinasabi niyang reklamo dahil alam niyo, pagpasok ko lang yung toilet, yung hindi niya nas- nakikita yan si Kapitana. Kasi ang alam niya po noon, sigaw ng tao sa amin, sigaw ng tao, gusto ng tao, ako lalaban na Kapitana. At dahil may pagkaibigan kami.
Ma'am,
Ma'am, hindi
Hindi!
sige.
naiintindihan. Uh,
Ma'am, sandali lang ha.
Wait lang po, mama.
Okay. Okay, sandali lang, sandali lang. Hindi.
Alam niyo ba ang pagkatao rin ng kapitana namin?
Paliwanag lang. Ma'am.
Bago kayo mag-ano kay kapitana namin?
Okay. Ma'am, ang pinapaliwanag po ni Shari is nasa logbook po ito.
Alam niyo ba? Oh, ma'am, ipapatunayan niya ni kapitana sinasabi niya na saan mga reklamo nila.
Okay? Yes. Okay. Yes.
Kaya hindi ko po sila, ma'am, nabayaran. Sabihin ko sa inyo, ma'am, ha, mula nung nakipag-ano ako sa ano niya yan at sa mga kaibigan kong mga nagloko sa akin, kaya hindi ko sila yan nabayaran, ma'am. Hindi ako mag-o-order ng items na wala akong pangbayad. At hindi ako mag-o-order na alam ko wala akong pangbayad. Dahil ang sabi nila, oh sis, akin yung mga number ng mga pinag-orderan mo. Kami na ang magbabayad kaysa papadala namin. Si Tanga, nagtiwala, binigay ko. Ang gagawin niya pala, pagsamasamahin lahat para akong magiging kawawa at magiging, magiging masama.
Hindi, ma'am, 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 kami po ay bumabase lang din po sa kung anong records po ang hawak po
Hindi po. Mm.
Oo.
ng barangay na kaya hindi po kayo mairelease ng clearance dahil may mga atraso po kayo sa barangay.
Yun, ma'am, yun. Yun, ma'am, ang sasabihin ko sa inyo, ha?
At ang process po natin, madam, kapag tayo po ay may mga barangay clearance, hindi po talaga marereleasan yun unless cleared na po tayo sa mga
Mm-mm. Maging maayos.
Ito ang ma'am sasabihin ko sa inyo.
Mm-mm.
pinagkakautangan. Madam, tutulungan namin kayo and at the same time, tutulungan din.
Opo.
Kumbaga, tulungan tayo, madam.
Mm-mm.
Opo.
Okay? And si Barangay uh, Chairwoman Pilar Onya, uh, makakausap din naman po natin. Sasamahan na lang po namin kayo sa tanggapan po nila, Kapitana.
Bakit hindi po siya, ma'am, umarap?
Ma'am, kami na po bahala.
Okay po, ma'am.
Okay? Kami na pong bahala, madam. Pero aasistihan po namin kayo, mga ma'am and sir, para po maayos po natin ito.
Ano? Dapat magbayad ka na. Dito ka na, kuya.
Kunin mo na lang yung materialis mo doon.
Kapal ng mukha mo, napapakinabangan mo yung materialis ko doon.
Bakit ay kukunin? Kunin mo doon. Kunin mo.
Sobrang kapal ng mukha mo, magnanakaw ka.
Mas makapal ang mukha mo. Kunin mo. Huwag kang magpretend.
Pupunta ka doon kahapon.
Ang sabi ng planta, hindi, hindi kilala yung order ko.
Oh, hindi ka pumunta kahapon, sinungaling.
Kaya pinuslit mo lang yon.
Pinuslit. Grabe.
Kapal, ang kapal naman ng mukha mo sabihin puslit yun.
Kaya nga eh, kapal mo.
Hindi ka pumupunta sa planta?
Hindi nga kahit hindi nga kilala yung transaction, di ba?
Hindi kilala, meron kaming permit.
Hindi ka pumunta doon kahit minsan.
Kahapon sabi mo pupunta ka. Naghintay sa planta hanggang alas singko, wala.
Tignan mo, sa dami namin to.
Mag-request ka.
Hoy, alam mo, alam mo, di ba nag-dismiss na yung kaso natin?
Oy, dismiss.
Wa- Walang dismiss, dismiss.
Wala kang puso yun, di ba? At saka ikaw.
Ay, nakisama ka ba sa akin? Ay, hindi. Ako ba yung kwan?
Hindi nga, basta sabi ko sa'yo, ikaw, ang ang mga gamit ko kay Colonel, Colonel retired, na yung mga gamit ko na big bike, yung mga appliances ko, kukunin ko para ibenta ko pagbayad ko sa school debt.
Ah. Ay! Yay!
Ang ginagawa niyo po, nag-order kayo ng mga gamit, tapos hindi po kayo nagbabayad.
Scammer!